Hello guys! Hello! Magandang hapon. Ngayon po kami po ay maniningin ng bunga ng sinigwela sa likod. Ang dami po kasing bunga. So, tara, papakita ko sa inyo. Ayan guys, oh, ang daming bunga oh. Oh, ang lalaki oh. Ayan. Naka, dapat dyan may ano eh. Dapat may lagay kasi basag yan ng basag pag yung ano,
Dapat may shock.
may buslo. Ayan po guys oh. Yan po, eh, binabad namin sa tubig. Hmm.
Ayoko na masakit sa ipin na eh.
Saka lang naman magandang kunin yan eh pag hindi pa nagtatag-ulan. Kasi pag nagtag-ulan yan, butas-butas na yan eh. Kakauod na yan.
Durog, durog na.
Ito may tuktok na ng ibon oh. Butas na oh. Hmm. Siniguelas. Yan, ganito yung nangyayari sa kanya pag walang buslo. Pag pumatak sa lupa. Hmm, basag. Yan. Pag sobrang hinog kasi. Ah. Ayan. Ito guys, atin na nyo. Oh. Oh, may tuktok ng ibon o kabag ba to? Hmm? Ayan siya oh. Ayan guys oh, ang daming bunga oh. Hmm. Oh, ang daming bunga no. Hmm. Yan po ang alaga ng aking tito. Yan. Aapat. Nak, pinamala, pinal. Yan, siniguelas. Ito na naman, may pagdilim-dilim na naman ang panahong ito. Hindi man natuloy sa pag-ulan. Ayan po. Ang place po namin ay sa Batangas. Sa Bukidnon po. Yan. Siniguelas tayo guys. Can I see? Ayan o. Ayan.
Nay. Yan na lang.
Ayan. Ito naman po ang aking alaga ng tito. Ayan. Ito po yung barako. Ito nyo kung gaano kalaki. Ayan. So, muli, hanggang dito na lang muna guys. And thank you for watching. So, pa-comment naman sa inyo kung saan nakarating ang video nito para alam ko. And patulong na din po pa-follow. So, thank you.